Hello guys, magandang araw mga ka-dog shooter natin dyan, mga ka-breeder, mga ka-dog lover. So nandito tayo ngayon guys sa Biñan. Ayan, so yung nakikita nyo pala guys ay isang golden retriever. So dito na namin inumpisahan sa, ng shoot dito sa loob ng bahay kasi naulan nga sa labas. Ayan. Ayan, so ayan guys, si Mocha at si Melo. Ayun, so tingnan nyo guys, oh, ang cute nila, oh. Ang lalaki. Ayan. Ayan guys, tuloy-tuloy lang po sa panonood. Ayan. So shout out nga pala sa mga kadog breeder natin dyan, mga kadog shooter. Ayan, isang cute na at mabait naman ngayon ang ating shoot na golden retriever. Ayan guys, oh.